Hello mga kasari! Good morning, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras nanonood sa aking video ngayon. For today's video mga kasari, ay maibahagi ko po ito ang aking pinagkikitaan na bagong nabili ko at bagong pinagkikitaan ko sa aking sari-sari store. Napakaganda po mga kasari kung meron po tayong iba't ibang pinagkikitaan sa sari-sari store. Dahil ang sari-sari store hindi lang po siya malaki ang kaniyang mga tubo. Meron namang malaki pero hindi lahat. Meron talagang maliit na tubo. Kaya hanap-hanap tayo kung anong mga iba't ibang mga pinagkikitaan or malaki ang tubo na makukuha natin sa sari-sari store. May ambag natin sa sari-sari store. At kung anong mga pangangailangan natin at meron tayong pinagkukuhaan. Hindi po tayo kumukuha lahat dito sa sari-sari store dahil maliit lang po ang tubo natin sa sari-sari store. Ayan po mga kasari. Ito po ang aking nakukuha sa 3 linggo. Ito po ang laman sa 3 linggo sa tubigan. Ang tubigan ko po ay yung hulog-hulog or tig piso ang bali piso mo ay meron na kang tubig na maiinom na malamig. Ayan po. Yan po ang isa sa aking pinagkikitaan sa sari-sari store. Napakaganda po nito ang aking pinagkikitaan sa na-experience ko. Napakaganda po ito ang ating gagamitin dahil or ito po ang tubigan dahil kung ano ang mga pangangailangan natin, madali po itong makukuha. Hindi na po ito or hindi na po tayo maghanap ng pag-uutangan pa dahil meron na po tayo dito sa sari-sari store or ibang pinagkikitaan natin at madali po siyang makukuha at kahit minuto, oras o anumang araw pwede natin kukunin at ipagbili kung ano ang mga kailangan natin. Sa pagsari-sari store po mga kasari ay hindi po siya madali. Kung ikaw ay bili ng bili, kung anong kakainin mo or kung meron na kang binta, ibili mo kahit ano. Hindi sa Sa sari-sari store o hindi sa paninda mo, walang laman talaga ang iyong sari-sari store. Mauubos talaga dahil hindi mo namalayan ang iyong paninda ay nauubos na dahil nabili mo pala ang puhunan. Ayan, napaka hindi maganda ang mangyari kung ang puhunan mo ay nabili mo. Wala na tayong magagawa dyan. Yan po. Hindi po siya maganda po sa sari-sari store kung ganyan ang ating mindset. Yeah. Yan po. Hindi po maganda sa mindset natin kung bili ng bili lang tayo, kakain tayo kahit ano. Kahit matagal na po tayo sa sari-sari store, kahit malaki, sa akin lang hindi po ako magbanggit ng malaki, no? Dahil maliit lang aking sari-sari store. Sa napansin ko, una experience ko sa aking sari-sari store, ako naman ay noon ay bili ng bili ako. Aking sari-sari store ay wala talagang laman. Merong talagang panahon na walang laman. Napaka hindi po maganda dahil makikita mo, awang-awa ka na sa iyong tindahan dahil wala nang paninda. Ayan, napaka pangit tingnan ang tindahan kung wala nang paninda. Ayan po, sa na-experience ko ay hindi po talaga pwede na ang iyong mga binta ay ipinagbili mo na kahit ano-ano or sa pagkain mo talaga hindi mo ibili ng paninda. Kung sa akin lang, mga kasari, mas maganda talaga hindi po ito pinagbili na kahit ano. Pero sa aking sitwasyon, dahil maliit lang at hindi pwede, hindi po ako kumukuha. Kaya hindi po ako anong tawag dito, nakapalaki sa aking sari-sari store dahil dito po ako kumukuha ng lahat ng aming pangangailangan. Yan po. Kung anong pangangailangan ng aking mga anak, kung anong pangangailangan sa aming pagkain, dito po talaga ako kumukuha. Ayan. Pero may limitasyon po ako. Tulad ng bigas, hindi po ako bibili ng maraming bigas. Kaya bibili po ako ng 5 o 10 kilo. Yan lang po ang aking bibilhin para sa aming pagkain. Meron din akong bigas na ititinda. Ayan po, iba talaga ang aking pinagtitinda at iba po ang aking pagkain na binibili. Ako ay hindi po masyadong marami akong magastos dahil na-try ko na po noon. Walang-wala na talaga, hindi na talaga ako nagtitinda, nagsara talaga ako sa aking tindahan dahil wala na po akong maitinda. Kaya sa naisipan ko, hindi pwede na kahit ano lang ang aking tawag dito, pinagbibili. Kailangan po ay iisipin ko na kailangan meron po ako paninda. Kaya kung meron akong bibili, may limitasyon lang po. Noon hindi po ako naglilista kung ano ang mga pinagtitinda ko. Hindi ko ipinaglista kung ano ang mga nawala. Hindi ko inilista kung anong lumabas na pera. Kaya yun, hindi ko na alam kung paano na ibabalik ang aking mga paninda at wala na akong pera at ayoko namang mangungutang. Yan po. Dahil ang aking asawa hindi po gusto na mangungutang dahil ang bigat po talaga kapag mayroon pong utang dahil kahit hindi mo na kaya sa katawan mo, kinakailangan mo kumayo dahil meron pa utang na naghihintay na babayaran. Ayan po. Yan po ang sabi sa aking asawa. Kaya yun, dahil ang aking asawa, siya naman ang naghahanap ng pera, hindi na lang po ako ng utang. Kaya nagsara talaga ako at yun, naisipan ko, alam nyo naman kapag dumating ang December, meron po matatanggap ang mga asawa natin dahil nagtatrabaho yung bonus. Yan. Meron po siyang bonus. Ayan, sinabi ko sa kanya, pag January, mag-open ako. Ayan, bumalik ako sa pagtitinda. Yan ang ginagamit ko na sinasabi ko sa kanya na ayoko na bumili na kahit ano-ano at sana suportahan mo ako. Sa awa ng Diyos, nakaintindi naman sa ang aking asawa na kailangan po namin na titinda dahil wala naman akong maliit na anak, malaki na po ang aking mga anak at hindi na po ako magtatrabaho dahil magtatrabaho ako, wala na pong mag-aalaga sa aking dalawang anak dito sa amin. Kailangan po sa akin, kailangan po tutukan ang mga anak na yun dahil iba na po ang panahon na yun kapag ang ama at ina merong trabaho, hindi na pinagtutukan ang mga anak.
ay kahit maliit lang ating sinasabi at iba na rin ang kanilang pagtingin sa atin. Kaya para sa akin, ayoko kung ang aking anak na hindi po ako nagbabantay. Yan po lang ang i-share ko mga kasari. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana meron po kayong nakukuha sa aking nakukuha or natutunan sa aking video. Maraming maraming salamat po mga kasari.